Miss? Miss? Miss, magpapapirma lang. Miss, importante lang, mapapirmahan ko na.
Ah! Pambihira ka. Na-dead tuloy ako. Na-dead. Tagal-tagal mag-level up ng Candy Crush. Na-dead ako dahil sa kakulitan mo.
Ba, ayos ka rin ah. Nagki-Candy Crush ka ba nagtatrabaho? Matagal yung pag-process ng papel ko dahil naglalaro ka. Alam ba yan ang boss mo?
Yung boss ko, na nagbibigay sa akin ng life para mag-level up ako, tingin ko alam naman niya, no? Ha? Ikaw, eh, ano ba gagawin mo? May kailangan ka ba? O manghihimasok ka lang sa buhay ko? Kasi kundi, umalis ka na. Alis, hindi. Alis, hindi. Going, going.
Ay, hindi ba? Magpapirma lang ako. Magpapirma lang ako.
Pirma lang pala kung ano-anong... three, four, five, six, seven. Kulang to.
Ano ko?
Kulang.
Ano kulang?
Kulang yan. ten pages dapat yan eh. nine lang yan, wala yung pansampu.
Eh, hindi ko alam. Sinunod ko lang naman yung pinapirma sa akin. Ito lang ho yun.
Ah, ganun ba? O sige, de pumunta ka dun sa kabilang building, humanap ka ng last page na form, tapos bumalik ka dito after two days, pumila ka.
Hmm?
Ne!
Miss, hindi ho pwede. Kailangan ho talaga eh. Baka magawa ng paraan.
Paraan. Ay, no. Alam mo, hindi ko madalas ginagawa to ah. Pero meron ako ditong last page. Nag-iisa na lang.
Yan, buti naman, nandyan. Akin ho.
Anong akin na? Kailangan bayaran mo to.
Magkano?
five hundred.
five hundred isang papel? Sobra naman yun, miss. Wala akong pera, pamasahe lang dala ko.
Oh, ayaw mo. O, sige.
Hindi, hindi, sandali.
Next!
Baka may ibang paraan pa.
O, sige.
Yan.
Bigyan mo ako ng life.
Ah, wala ho akong Candy Crush eh.
Wala kang Candy Crush. Aba, di gumawa ka ng account.
Ano ba naman, gagawa pa ako ng account? Eh, ayoko nga mag-Candy Crush. Hindi niyo ako mapipilit mag-Candy Crush.
Ay, ako po may Candy Crush.
May Candy Crush ka? Mabibigyan mo ako ng life?
Oo naman.
Next!
Sige.
Ay. Asan na yung form mo? Kailangan pa pirmahan. Ah, sige. Gawin mo mamaya ang gagawin ko na to.
Ang saya naman. Sige po. Ayun.
Ah?
<laughs> Thank you po.
Thank you! <laughs> Next!